Maligayang pagbabalik, mga kabirada. Usap-usapan at viral ngayon sa social media ang issue sa flood control project. Ngunit ano nga ba ang koneksyon sa ating transportasyon sa isyu na ito? Yan ang ating tatalakayin sa videong ito. Pero bago natin ipagpatuloy ang biradahan, kung bago ka pa lang nakabisita sa aking channel at di ka pa nakasubscribe, ay subscribe mo na yan. At i-click mo na rin ang bell button para naman updated ka sa mga videos ni Kabirada TV.
Welcome to Kabirada TV.
Isipin mo ito, mga kabirada. Rush hour sa lungsod, malakas ang ulan, at biglang bumaha ang kalsada.
Sa Maynila pa rin, mabilis na tumaas ang baha sa may kanto ng Rizal Avenue at R. Papa.
Ang mga bus na sinasakyan mo, hindi makausad. Ang jeep, bumabalik na lang. At ikaw, pasahero, napipilitang lumusong sa tubig. Ganito ang karaniwang eksena sa Pilipinas tuwing walang maayos na flood control. At ngayon, usap-usapan sa Senado ang flood control project dahil marami raw sa mga ito ang ghost project. At kung meron man, kulang at hindi pulido ang pagkagawa. Ayon sa mga ulat, bilyong-bilyong piso ang inilaan para sa flood control project sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ngunit ayon sa ilang senador, marami dito ang walang aktwal na nakikitang resulta. May mga proyektong pinunduhan pero wala namang naitayong istruktura. May mga proyekto namang ginawa pero mabilis masira dahil kulang sa materyales at hindi maayos ang pagkagawa. Sa madaling salita, pera ng taong bayan ang nawawala at ang mga pasahero at motorista pa rin ang nagdurusa. Ngunit bakit mahalaga ito sa ating transportasyon? Simple, ang kalsada ay parang ugat ng ating ekonomiya. Kapag binaha ito, tumigil ang daloy ng tao, produkto at serbisyo. Ang bus na dapat makarating sa terminal, naiiwan sa kalsada. Ang jeep na dapat makapagsakay ng pasahero, hindi makausad. Ang mga trisiklo at motorsiklo napilitang lumusong at minsan naaaksidente pa. Lalo na ang mga pasahero napipilitang maglakad sa baha. Minsan bitbit ang sapatos, minsan nababasa ang gamit. Ang simpleng biyahe na dapat 30 minuto, nagiging 2 oras o higit pa.
At hindi lamang sa oras na apektuhan, pati sa mga bulsa. Dahil sa baha, mas mabilis masira ang sasakyan, mula sa makina, preno, hanggang sa gulong. Dagdag gastos ito sa mga driver at operator. Dagdag pamasahe rin sa mga pasahero. Kung babalikan natin, ilang beses na tayong nakakita ng ganitong eksena. Mga jeep na nagkakandatusok sa baha, mga bus na naiipit sa trapiko dahil hindi makatawid. Ang mga pasahero na nakikisabay sa truck para lang makauwi. Sa probinsya, may mga estudyanteng na-late sa klase dahil hindi makatawid ang tricycle. May mga manggagawang lumusong sa tubig hanggang tuhod para lang hindi ma-late sa trabaho. Lahat ng ito, bahagi ng ating karanasan bilang mga commuter sa bansang madalas bahain. Kaya't kapag sinasabi ng gobyerno na may flood control project, natural lang na umasa tayong gagaan ng ating pagbiyahe. Ngunit kung ghost project lamang ito, ibig sabihin, dagdag pahirap lang ito sa mamamayan. Kaya hindi lang simpleng proyekto ang flood control. Ito ay pundasyon ng mas maayos at episyenteng sistema ng transportasyon. Kung tapat at pulido ang paggawa, lahat tayo ay makikinabang. Mas mabilis ang biyahe, mas ligtas ang pasahero, at mas matipid sa gastos. Ngunit kung ito'y puro papel lang at walang konkretong resulta, tayo ring mga ordinaryong Pilipino ang kawawa. Ikaw, kabirada, ano ang karanasan mo tuwing bumabaha? Naranasan mo na ba ang ma-stranded sa kalsada o sumakay sa truck dahil hindi na kaya sa jeep o bus? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section. At kung gusto mo ng mga usapang transportasyon, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Hanggang dito na lang at sana ay inyong nagustuhan. Hanggang sa susunod nating biradahan, ito po ang inyong kabirada. Maraming, maraming salamat po. Bye-bye!